Pagkatapos ko mapanood yung Minecraft movie trailer, mga kabarkada, napaisip ako, meron kayang mga Minecraft enthusiast dyan na napaisip na, ako na lang kaya gumawa ng Minecraft movie trailer? At kamusta, kabarkada? Tayo po'y nagbabalik sa isa na naman pong reaction video. At kung mapapansin po ninyo, eh meron pong mga nakaisip, par. Ayan o, I animated the Minecraft movie trailer. I animated the Minecraft movie trailer. I reanimated the Minecraft movie trailer. Ang daming gumawa, par. At tignan natin kung sino sa kanila ang may pinakamagandang adaptation, par. Oh my goodness, eto na, par. Kasi itong Minecraft movie teaser na to, X yan, par. Tignan natin yung ginawa ni QD Andy. Eto na, par. Okay. Dapat ginawa niya na lang purple yan, par eh. Kasi nether portal niya eh. Uy, ang galing, na-recreate niya yung lugar. Ah, yan ang gusto ko sana, par. Pero, parang it doesn't feel the same katulad doon sa movie trailer eh, no? Kung isipin mo, parang maganda na nga rin yung sa may Minecraft movie na trailer. Pero, siguro kinulang lang siguro sa animation nito sa mukha. Kasi pwede ka naman maglagay ng animation sa mukha ng animals eh. Feeling ko dapat naglagay siya dito eh. Kasi medyo nagmukha siyang bland. Medyo nagmukha siyang malungkot na parang dahil dito sa clip na to, napatunayan na nung Minecraft movie trailer ng Warner Bros. Na maganda yung sa kanila. Pero kung pinalitan niya yung mukha nito, par, na na-animate yung mukha, feeling ko maganda tong kakalabasan nito eh. Pero hindi niya ina-animate eh. Siguro yun lang yung nakikita kong dapat ginawa niya. Okay, tuloy natin. Eh, nagawa niya nga yung mukha ng mga... Ay, ito, nagawa niya nga sa mga piglin eh. Pero ang ganda, par. Mas papanoorin ko to, par. Par, mas papanoorin ko to. Mas papanoorin ko to. Nga, kaso nga lang, hindi niya nilagay yung mga item sa likod, ano. Dapat nilagay niya ng mga abubot-abubot sa likod eh. Nagmukhang plain masyado. Pero, par, ang ganda nung shot kanina. Asan yun? Asan yun? Ito, ang ganda nung shot na to, par. Ang ganda nito. Ito yung gusto kong makita, par. Ito ang Minecraft movie trailer na deserve natin, par. Ang ganda.
Anything you can dream about here, you can make.
Ayun o, nagawa nga niya sa piglin eh. Dapat si Steve din yung animated ang mukha.
Who are you?
I am Steve.
I'm Steve. <laughs> Nag-shift ba siya? Tama ba ako na nakita? Nag-crouch siya, par, di ba? Nag-crouch siya.
I'm Steve.
<laughs> Nag-crouch! Ang ganda nung detail na yun, par. Nagustuhan ko yun, nag-crouch siya. Ang cute nun, par.
Okay.
Oh, this guy is such a tool bag.
Ganda, maganda. Maganda, par. Mas gusto ko to. Siguro, eh, syempre par, isang tao lang gumawa nito. Pero what if company yung gumawa? Group of animators, par. Paid animators. Imagine niyo yung magiging Minecraft movie kapag ganito yung ginawa nila. Animation, par. Kahit nga siguro TV show or series, panonoorin ko to sa Netflix, par. Shut up and take my money. Ayun oh, dapat inanimate to ng ano eh, yung mukha talaga. Pero ang ganda, ganda. Ganda, ganda, ganda. WQD Andy. W. W, ang ganda, maganda, maganda. Ano sabi ng comments? Sabi dito, what we really needed was Jack to start crouching and standing repeatedly without <laughs> saying anything. Imagine mo si Jack Black, nagka-crouch siya, yung mga ganun-ganun siya. <laughs> I love the detail of how Steve's face is unanimated because he is part of the game, while the people who got trapped in the game do have... Ah! Pero parang mas gusto ko talagang animated yung mukha ni Steve. Feeling ko mas maganda yun eh. Pero accurate naman siya sa gameplay na walang animation yung mukha. I love how Steve looks different to the cast. Yun yung napansin nila. Ako hindi ko napansin yun. Kasi gusto ko animated yung mukha din eh. This is what one animator could do in a day. Imagine a team of animators. So di ba sabi ko sa inyo? Sabi ko sa inyo, par. Tsaka mas makakatipid nga sila, ayan oh, it would have been way cheaper than that CGI mess. So, di ba? Tama, par. Tama. Okay, itong isa naman na to ay galing kay Alumio. I animated the Minecraft movie trailer. Okay, panoorin natin to. So far, wala pang gumagamit ng nether portal talaga. Ah. Kulay blue eh. Dapat purple. Dapat violet. Bare bones, par. Bare bones ang ginamit na texture pack. What if ako gumawa din ako ng Minecraft animation ng trailer? Ano? Ay, ang ganda ng animation niya, par. May kamukha yung animation niya. Yung parang sa trailer ng mga Minecraft, par. Di ba ganito yung animation nun? Hindi masyadong 3D yung mukha, pero gumagalaw yung mukha. Saan ba yun? Sa Minecraft Legends ba yun o sa Minecraft Dungeons? Parang ganun yung animation style na ginawa niya dito, par. Ayun, oh, ang ganda! Para story mode! Ay, ang ganda.
What the hell?
Malinis. Ang ganda, ang ganda. Ang ganda! Ang simple lang pero ang lupit. Uy, ang ganda nun.
Anything you can dream about here, you can make.
<laughs> Ang gaganda ng gawa nila, par. Ba't hindi ganito yung animation ko?
Who are you?
I am Steve.
MC. Ang ganda! Ang ganda nun yung expressive na mata.
Okay.
Oh, this guy is such a tool bag.
Siguro ayusin na lang yung bibig talaga. Pero naiintindihan ko naman. Parang ganda! Ang Mas gusto ko to. Mas gusto ko to, par. Mas gusto ko to. Lupit. Lupit, par. Isipin nyo, par. Isipin nyo ganito yung magiging Minecraft animation, par. Tapos tungkol siya sa storya ng Minecraft. Kung bakit may Minecraft, bakit ganun yung nangyayari sa Minecraft. Anong storya ng Ender Dragon, anong storya ng Nether. Ang ganda nun, par. Sayang. Sayang yung opportunity maipaliwanag yung laro. Ma-introduce siya sa ibang mga tao para laruin yung Minecraft, par. Tapos ang ibibigay niya yung ganun lang. Ano yun? Hindi pa malalaman ng tao na laro yung Minecraft eh. Par naman, par naman. <sighs> Ang ganda na sana eh. Ang ganda na sana. Ang ganda nung bare bones oh. Parang kamukha nung kanila ano, Blue Monkey ba yun? Kayla Blue Monkey, Kayla, ano tawag dito, yung sa Villager News, nakalimutan ko yung pangalan nun. Ito, ang ganda din nito. Alam mo yung ang expressive ng mga characters kahit hindi siya sobrang 3D animated. Ayun oh. Yung sa mata lang par, okay na eh. Ayun oh. Para talaga siyang ano, Minecraft story mode par. Okay ako dun. Actually, sa Minecraft story mode niya, dapat ginawa na lang nilang tungkol sa Minecraft yun eh. Pero technically, parang ganun na nga rin yung Minecraft story mode. Gusto ko talaga maglaro ng Minecraft story mode, kaso unavailable na siya. Di mo na siya pwede laruin. Ba't nila discontinue yun? Di ko pa nalalaro yung Minecraft story mode eh.
Who are you?
I am Steve.
Ang ganda! Ang ganda nun! I am Steve. Yung lumaki yung mata niya, ang angas nun. Ang ganda nun. Ang ganda sana, par. Ang cute oh, ang cute naman. Ayun oh, ang expressive ng mukha nila, par. Kahit mukha silang laro. Ang ganda.
Okay.
Oh, this guy is such a tool bag.
Ito, ang ganda nito oh. Ang ganda ng pagkaka-animate dito, par. Ang ganda! Sayang, par. Opportunity wasted. Okay, ito. Galing naman to kay 12th. 12th? 12th? <laughs> Hindi ba dapat <laughs> 12th? Parang mali ata yung 12th. Okay.
Yup, I think I just fixed the Minecraft trailer.
I fixed trailer. Okay.
It's rewind time.
Oh! Oh! Ay, but <laughs> pero parang nai-imagine ko na sana yung itsura niya.
What the
Kung nai-adjust lang siya na maayos, par.
Kung tinang... <laughs> Hire me.
Anything you can dream about here, you can make.
<laughs>
Who are you?
I am Steve.
<laughs> Actually, medyo nawiwirduhan pala ako. Noong una maganda siya tignan eh. Ngayon nawiwirduhan na ako. Hindi nagtutugma yung graphics ng laro. Ay, yung graphics nung game, yung render nung animation, dun sa nasa likod. Kasi nga realistic yung approach nila sa likod. Dapat talaga hindi realistic, par.
Okay.
Oh, this guy is such a tool bag.
Give it to me! Give it to me! Give it to me! Give it to me! Just give it!
I have not been able to sleep since this trailer came out because I had to fix it. Share with your friends, like the video. Let me
<laughs> What? Dito banda maganda siya tignan eh. Pero nung humarap na sila, hindi na eh. Siguro maganda sana siya kung inayos din yung background eh. Pero ang purpose lang naman niya, tinanggal niya yung mga tao, which is yun talaga yung problema eh. Pero hindi talaga magandang gawing realistic yung approach sa Minecraft eh. Hindi talaga magandang gawing realistic yung approach. Hindi ko alam kung ako lang yun. Hindi ko alam kung kayo mas gusto niyo yung realistic or yung live action. Mas gusto ko talaga animated eh. Okay, ito naman, a Minecraft movie teaser but it's actually Minecraft. Galing kay Jake and Mason. Okay, tingnan natin. So, para bang gameplay lang siya, ganun, walang animation. Dapat talaga purple yan eh. <laughs> Naka-replay mode. Ay, hindi. Animated naman pala. Animated. Okay. Very, ano, very 2012 animation ah.
What the hell?
<laughs> Ganito yung mga animation dati. Ah, kumbaga lahat ng assets na ginamit niya, talaga nasa Minecraft. Yung tambol, wala naman tambol sa Minecraft eh. So, jukebox or note block yung ginamit. Ganda nun! Ay, ang ganda nung ano na yun. Ang ganda nung sequence na yun, par. Tsaka ito, maganda to. Pero ang ganda niya, no? Ang ganda, oh! Ganda nun, par!
Anything you can dream about here, you can make.
Nasobrahan lang siya sa depth of field siguro. Ganda, oh. Ganda!
Who are you?
I am Steve. Okay.
Oh, this guy is such a tool bag.
Para sa Mine-Imator siya ginawa. Yan, oh. Oh, may extra. What? Si Alex. <laughs> Ang random naman. <laughs> Eto par, galing kay Prince Place. I animated the Minecraft movie trailer. Blockbuster. Okay, tingnan natin. Na-enjoy ko yung mga ganito ah. Ang ganda ng mga naiisip na... Ganda! Uy, ang ganda!
Parang ang ganda. Parang ang ganda nung approach niya. Iniba niya yung scene, hindi kamukha-kamukha. Ang ganda par, ang linaw, ang linis ng pagkakagawa. Ang ganda. Tapos isipin nyo, nakabase pa to dun sa trailer. Ah. What if hindi mo sinundan yung trailer? What if gumawa ka ng sarili mong trailer? Panigurado, mas maganda pa dito, par. Ba't hopper naman ginamit na torotot nun? Meron namang ano eh, meron namang ano tawag dun, yung tawag doon, Ram's Horn. Di ba may gano'n naman? Yung ano ng ano, pangalan nun, nakalimutan ko. Ganda oh. Sana ganyan din ako mag-animation. Ang linis, par! Ang linis! Ang ganda! Ang ganda nito oh. Dapat talaga par, ganito na lang yung ginawa nilang palabas. Isipin nyo, isang tao lang gumawa na ito par ah. What if kumpanya yung gumawa tas ganito? Mas maganda syempre. Lagi natin i-consider na isang tao lang yung gumagawa ng mga animation na to. Or isa, dalawa, tatlo, hindi sila kumpanya par at hindi sila bayad. Pero ang ganda na ng gawa nila par. Ginawa nila to for free. Ganun kalupit.
Anything you can dream about here, you can make.
Ang ganda! Ang ganda par, ang ganda. Skadoosh.
Who are you?
I am Steve.
Ang ganda.
Okay.
Oh, this guy
Oh! Yung blue ba na hawak nila, beacon ba yun? Beacon yun? Ano kaya yung hawak nila doon sa trailer? May hawak silang blue na parang tesseract eh.
is such a tool bag.
Ganda par, maganda yung approach ng mga ano, Minecraft animators. Ang ganda, ang linis ng pagkakagawa nila par. Sana ganyan din ako mag-anime. Gusto ko mag-anime ng ganyan. <laughs> Subscribe! Subscribe! Ito pa par, meron pa si Blaze. Dami nag-animation par. Ang ganda ng mga animation nila par. Na-imagine ko na yung magiging itsura ng Minecraft. Okay, may sarili siyang map. Okay. <laughs> What?
What the hell?
<laughs>
Anything you can dream about here, you can make.
Isipin may kanya-kanya silang style, ah. Ang ganda.
Who are you?
I am Steve.
MST. Ganda. <laughs>
Okay.
Oh, this guy is such a tool bag.
Alam mo, dapat pagsama-samahin nila lahat ng mga animators na gumawa ng mga Minecraft animation. Tapos tsaka kayo gumawa ng movie.
<laughs> Alam mo, par dapat ang kinuha na lang nilang animator sila Blue Monkey, sila Elements Animation, Black Plasma Studios. Dapat yun na lang yung kinuha nyo mga ano eh, trabahador eh. Yun na lang yung mga kinuha yung mga animators eh. Ganda sana ng kalalabasan ng ano, Minecraft movie. Sinayang talaga nila, par. Ito pa, meron pa isa galing kay Black Master. Ano to? If the Minecraft movie teaser was animated by Mojang. <laughs> Ang cutie! Ang cutie, par. Ang cutie. Talagang usong-uso yung bare bones na animation eh. No? Parang pag nag-animate ako, ganito yung itsura eh.
What the hell?
<laughs> Ang cute oh! Ang ganda kaya.
Anything you can dream about here, you can make.
<sighs> Kulang lang siguro sa maayos na lighting. Medyo magulo eh. Pero, <laughs> halata naman
Who are you?
I am Steve.
parody eh. <laughs>
Okay.
Oh, this guy is such a tool bag.
Ganda! Siguro para sa akin, sa lahat ng mga nag-recreate nung animation, kay Alumio ako nabilib talaga na sobra. Ang ganda nung sa kanya eh. Ang accurate nung sa kanya, par. Simple na, maganda na. Ayun oh, parang Minecraft story mode eh. Ganda. Ganda oh.
What the hell?
Kailangan na lang talagang maraming gumawa para mas maging bongga talaga siya, par. Ayun, ganda oh. Ayun oh, ganda nun oh.
Anything.
Lalo na yung sa may diamond kanina, ganda nun. <laughs>
Who are you?
I am Steve.
I'm Steve. Ganda. Sa lahat na napanood natin, ano para sa inyo yung pinakamagandang version ng recreation ng Minecraft trailer, par? I-comment nyo dyan sa baba. Gusto ko malaman yung mga opinion nyo at kung manonood ba kayo ng movie. I-comment nyo dyan sa may baba. At kung meron kayo mga gustong ipa-react sa akin, mga kabarkada, eh, i-comment nyo din po yan sa may baba. Dahil magre-react na po ako sa maraming maraming video, mga kabarkada. Kaya mag-comment ka na at mag-subscribe ka na kung bago ka lang dito. Pero siguro, mga kabarkada, dito ko na po tatapusin ang ating reaction video. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa muli. Paalam. At ayon kay YouTube, hindi mo pa daw to napapanood. Itong tinuturo ko na to. Ayan, nakikita ko nga, tinuturo ko eh. Hindi mo pa daw yan napapanood, kaya panoorin mo na yan, par.